Matapos ang preliminary competition kanina, dinumog at pinagkaguluhan ng media at mga tao si Chelsea Manalo. Ito ay dahil sa pasabog na performance na ipinakita niya sa national costume, swimsuit at evening gown competition ng preliminary. Matapos nga ang preliminary competition, pabalik na ng hotel ang mga kandidata. Suot ni Chelsea Manalo ang kanyang light blue with purple accent na dress with her dangling earrings. Naka-curly bun ang hairstyle nito, plakado pa rin ang makeup. Makikitang sigawan agad ang mga tao na nakaabang sa lobby ng hotel dahil sobrang nagalingan daw talaga sila sa pasabog na performance na ipinakita ni Chelsea Manalo sa preliminary. Umani ng samot-saring positibong komento at reaksyon ang pasabog na performance ni Chelsea Manalo, particular na sa swimsuit at evening gown. Ayan, anong say mo sa naging performance ni Chelsea Manalo sa swimsuit at sa evening gown? Pasabog ba?